Purong kakanggata, sago, kamote, ube, saging, langka, gabi, asukal, at malagkit. Yung pangalawang gata po ay nakasalang na pinakukuluan ko na. At ito naman po yung aking bilo-bilo. Kaya po ako may bigas na malagkit kasi kakaunti lang ang aking bilo-bilo. Kumukulo na yung ating gata, kaya ilalagay na natin ang ating gabi, ang ating kamote, agay, ang ating ube, yung saging at langka. At saka ang ating binabad na malagkit. Lalagay na natin lahat yan. Tapos, haluin lang natin ito. Haluin lang natin ng konti. Pakuluin lang natin siya ng isa at isusunod natin ang ating purong gata. Ngayon naman po ay ilalagay na natin ang ating kalahating kilong asukal. Yan. Lagay na natin yan. So ngayon guys, lagay natin ang ating kakanggata. Purong kakanggata. Tapos haluin lang natin to. Hintayin lang natin siyang lumapot. So ayan guys, kumukulo na. Haluin lang uli natin to. Yan.
Ngayon, ilalagay naman natin ang ating sago. Oh my goodness! Oh no! Oh no! Awas! Agoy! Ngayon naman, ang ilalagay natin ay ang mga bilo-bilo. So, isama na natin siya dito. Lagay natin isa-isa. Ganyan. Punong-puno lang po talaga ngayon guys ang ating kaserola. Medyo maliit pa. Medyo naparami. Kaya lumiit yung aking kaserola. At alalay lang. Baka umawas. Ito nga pala guys, kaya ako nagluluto nito ay para pang merienda sa mga magtatabas namin. So, yun lang. So, ayan na guys. Ready na siya. Ready na ang ating bilo-bilo. Hindi pala, bignet. Bignet pala, ere, bignet. Punong-puno ang aking kaserola eh. Sarap. Sarap.